Kaya nga ni kainiyanan ko ta, langgay kini baloy mo, pasadan taraw. Tao, langgay kining ang ganda ng bahay ng kapitbahay ko.
Yan.
Ito yung nag it, oo.
Kaya sabi ko, maray man na naguli si Nancy.
Ito yung parang ano ko na to eh, pangalawang magulang ko na to, mabait to sa amin nung bata pa kami.
Kabayada naman kami.
Ang ganda, ang laki ng bahay.
Sitso nga ni, di ato makauli, tanang na si Carol.
No, amo. Ay, maray, tag ko na yung apo.
Babay. Na nagpaparaigin.
Amo, maray.
Mm. Pero sa dito, bubunyagan ko, no, diretso birthday, oh, magaragi kamukan.
Mm. Oh, amo.
Tas uban pa man gayon.
Amo. Maray. Ta kalanggay na kining balay mo.
Ah,
Napagpara pagibo mo na din balay mo. Ang haba ng ano mo, oh, lababo mo.
pigpara-para, kway dinitso, pigpara-para, repair.
Amo. Pasiri pa raw ko. Saan sanay ka?
Sa tulog, ano, kita mo.
Si siripon ko sa sadi. Di na kasi di na ka magkuwas.
Ano?
Ito na ka. Pasa, pasadan ko sana ibablog ko ining baloy mo.
Saan?
Oy, dalawa ang lababo mo na napuping. Dalawa pa, dalawa pala lababo mo.
Ah?
Ayun at saka to.
Amo, saan, picturean mo na sana.
Ah, ganda. Oo, opo. Ayan, ganda ng bahay nila. Ito yung parang magulang na namin. Ito. Ito yata kwarto. Ayan, kwarto, kwarto, C R. Ayan. Ang laki ng bahay dito sa Bicol eh, oh. See? Yan ang kwarto. Ayan. Ang laki ng ano. Ito, ito yung terrace nila. Ayan. Ayan. Ito, kaibigan namin to. Ang tagal namin mga kaibigan to. Anak nito ay mga kaibigan namin. Mababait sila. Ang laki ng bahay nila. Ayan. Dalawa lababo nila. Ayan. Tsaka yun pa sa kabila. Ito yung pinaka-kitchen nila. Ang ganda ng baloy mo na napuping.
<laughs> Kamu, kamu yang muyato ni Maritsong nagadi kamo.
Oh, pasadan ko ag agbit sa ano. Opo, bay panata. Ikwento ko manan kanya.
Mm.
Na ano. Ayan, yun lang.
Diyo yan na mo muyakin ang kwadi nag-aradi.
Pasilip lang sa bahay ni Nana Puping. Ayan, na-vlog ko na.
Sa mga kuwan niya.
Short video lang tayo. Kasi wala na akong memory, wala na akong ano.